Game.
What's up, ketchup? Welcome to Jobeng Culimar T V. Ang dito ako ngayon sa bahay ng aking pamangkin sa bundok ng Tralala.
Alicia.
Det, sabi ko naman sa iyo, huwag mo iganon ang ano eh, yung tawag nito, yung kamera mo eh, dapat palapad.
Hi. Punta tayo dito sa gubat. Sa aming munting
Tingnan mo maliit, Det. Sige, wow, mga apo ko. Sige, go, go, go. Ah, sige, ipakita natin ngayon ang kanilang bundok ng Tralala.
kalamansi.
Yan guys, ang ganda. Ang daming itong mga fruit. Dito lang yan sa may Tagaytay. Yan, namumunga na ang aming kalamansi.
Kalamansi.
Ayan, mayroon pa kaming dalandan or centores in other words.
Ayan sila, oh. Tara na!
Yung saging.
Ayan sila.
At katatapos lang din ng lansones mga guys. Wow, ang laki-laki ng mga, ang haba-haba pala ng ari-arian nyo dito.
Tara na! Ang cute ng kalamansi.
Ayan, ang dalandan. Ang sarap. Centores dalandan. Ang sarap-sarap. Medyo maasim pa yan.
Tara na!
Pahinugin pa natin konti. Ang iba dit, ang iba.
Tara na, hoy!
Turo mo yung iba. Ay, asaan na yung iba? Yung ibang fruits dyan. Yan, lakad, lakad, lakad. Bilisan mo. Yan, mga guys, ang kanilang garden. Garden nila Judith, pamangkin ko sa bundok ng Tralala sa Tagaytay ang bahay nila. Yan, malaki yung asinda nila dito guys. Kaya tara na, pasyal na tayo doon sa kanilang bundok ng Tralala.
May kubo.
Nasa Tagaytay yan, yan ang kanilang bahay, kubo-kubo.
Yung mga manok.
Ayan, diyan kami nagtatambay guys. Pag napunta kami doon, ang saya-saya sa bundok ng Tralala.
Punta naman tayo dito sa farm ng mga manok. Ang daming manok dito, guys.
Ayan guys, oh, di ba ang ganda? Ayan man, ang daming manok dito guys.
Ayan.
Ang daming manok. Oh, tingnan nyo guys. Oh, yung bahay na walang tao. Ayan.
Ayan na sila. Oh, huli.
Ayan.
Ayan. Ayan ang mga manok, diba?
Ang daming mga ano dyan guys. Ang daming mga manok.
Oh, nandito kami sa farm.
Sige, gusto nyo magsabong, magsabong kayo dito guys.
Ayan na.
Charala, dito sa bundok ng Tralala.
Hi!
Hi! Hello! Thank you for watching Jobeng Culimar T V.
Uy.
Bye!